Bombo Dennis, Bombo Ever, nanindigan nga itong National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na kailanman ay hindi maituturing na outdated itong kanilang mga adbokasiya para yan sa pagsusulong ng kapayapaan sa ating bansa. Ito ang naging tugon ni National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Junior sa panawagan ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan na buwagin na ang kanilang ahensya. Ayon kay Torres, sa nakalipas na limang taon ay maituturing na naging matagumpay ang kanilang mga hakbang upang mabuwag ang Communist Party of the Philippines New People's Army at National Democratic Front sa bansa. Aniya, sa katunayan ay malaking bilang na rin ng mga miyembro ng naturang komunistang grupo ang nagbalik loob at patuloy na nagbabalik loob sa pamahalaan. Kung maaalala, pinuri ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan ang mga human rights program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa kabila nito ay nanawagan naman ng opisyal na buwagin na ng administrasyon ang National Task Force on Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Paliwanag ni Khan, ang naturang ahensya ay nauugnay sa red tagging at hindi isinasaalang-alang ang nagpapatuloy na prospect para sa peace negotiations.
Many of the victims have pointed their fingers at the state agency, the N T F L C A C, either as the culprit or the instigator, but also to the military, state security officials, senior government officials, and some media outlets linked to political figures. Sometimes the attacks are online and not clearly identifiable.
Kaugnay nito, sinabi ni Undersecretary Ernesto Torres Junior na hindi nauunawaan ni Khan ang itinatag at na-institutionalize na mekanismo ng gobyerno laban sa terorismo at mga pagsisikap sa kapayapaan. Aniya, maigpit nilang kinukontra ang panawagan ng opisyal para nga sa pag-abolish ng kanilang ahensya. Kung maalala, tumagal ng sampung araw ang ginawang pagbisita ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan sa Pilipinas. Nakipagpulong rin ito sa iba't ibang stakeholders at opisyal ng gobyerno, kabilang na nga rito ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang N T F L C A C ay tinatag noong Disyembre dos mil labing walo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang wakasan ang local armed communist conflict sa bansa. Mula noon, makailang ulit nang inakusahan ang naturang task force ng red tagging. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!